Eto mga kautis na, panoorin natin ang isang under construction na bahay para sa isang Airbnb business. Hello mga kautis na, it's another day, another vlog about Airbnb house dito sa Amerika. For today's video nga ay sisilipin natin ang loob kung ano na ang natapos nila at kung ano na lang ang kulang.
Makikita nga dito na halos kumpleto na lahat, may bintana na, may mga pintuan na.
Pero yung mga ibang pintuan ay wala pang mga doorknob.
At yung mga tiles ay hindi pa siya nai-install.
Makikita nga dito sa kitchen na naka-installed na ang mga cabinet at granite.
Bali
Ang kulang na lang dito ay oven, microwave at dishwasher. Ilang mga bahay dito, pag tini-turn over nila ay mayroon na silang dishwasher, microwave at saka oven. Dito sa isang toilet, mayroon na siyang cabinet at na-install na ang bathtub pero wala pa siyang toilet at sink. Dito ay susunod naman na pupuntahan natin ay yung pangalawang kwarto. Bali yung unang kwarto pala ay malapit sa entrance. Yung mga kwarto ay hindi masyadong kalakihan, katamtaman lang.
door.
Bawat kwarto ay may kanya-kanya ding closet. Dito bawat kwarto ang ini-install nila ay mga carpet.
Pero sa kitchen at living room ang ginagamit ay tiles.
Ang style ng bahay na ito ay hiwa-hiwalay yung kwarto.
Dito naman na side ang magiging laundry nila.
Mayroon na ring mga naka-install na ceiling fan, nakasali na yon sa pagbili ng bahay.
Dito naman na area ang magiging living room at dining area.
Mayroon din silang patio pero hindi ko na mabibidyohan kasi may nagawa sa likod. At syempre, nandito din ang aking artista. At ito pala ang kanilang master bedroom. Hindi masyadong kalakihan pero saktong-sakto lang sa sukat. Sa master bedroom ay mayroon din silang closet at sariling toilet.
Kat.
Dito sa bathroom na ito ay almost finished na ang kailangan na lang ay toilet at mga faucet.
Toilet.
Kung mapapansin nyo, yung design ng bahay ay halos magkapareho lang.
Set. Sa previous vlog ko dahil
Dahil parehong subdivision at iisang contractor ang gumawa. At ang bahay na ito ay nasa one thousand one hundred square at ang turnover ay sa October.
mawa. Feet.
Kaya abangan mga kaotis na kung paano ito isi-set up as Airbnb house.
Please like and subscribe. Menzie Menzie!